One five. Pagkat B ah, one five ah. Dito ah.
Ah?
Sure ka?
Dito daw.
One five or one thousand dito.
Kung one thousand, one thousand na lang daw. Kasi,
Maganda na lang ipantay dito sa tainga ga. One five.
Then, ikaw, bahala. Bahala ka.
ano?
Kayo ang mag-decide.
Yung one thousand na lang. O, yung one thousand na lang daw.
Oo, kasi ano, huwag natin pilitin.
O, kasi gusto rin naman kasi niya magpagupit eh. Paano ko? <laughs> Pero
Hanggang dito ah.
Oh, basta huwag daw taktak, be.
Yun nga, hanggang dito.
Mm-mm, yan, yan.
Dito, B ah.
Oh.
Sure ka na?
Walang ano ah, walang ano-ano.
Walang iyak-iyak ah.
<laughs> Gusto mo rin pagupit eh.
Walang iyak ah.
Eh, basta yung ano mo siya, yung pag ganun ba, be? Yung nakaganon siya. Yung bagong uso ngayon na ano.
Ano na, B? Sure ka na?
Hmm.
Oh, huwag kang galaw ah. Baka matabingi. Oh.
Haba, no?
Lang, B ah. Huwag kang alis dyan ah. Sige, dun ka. Sinusuklay ka kasi yan. Ganito ah. Za! Kaya kunti na lang matitira.
Ah, ginaganyan.
Yes.
Hmm.
Kunti na lang matitira niyan.
Mm.
Kaya kung depende yan sa haba at saka ano.
Sa kapal.
Oh, at saka yung maiksi. Kung madaming maiksing nakahalo.
Mm.
Wait lang, Bea. For today's video only.
Mm.
Diba? Walang halong chismis. O, diba? Kunti na lang, oh. Lens pa yan.
Diba?
Kunti na lang. Naundoy ng one thousand ko. Wait lang, Bea. Ito, kunti lang, oh. Huwag kang malikot, B.
Huwag kang, huwag mo i-ano yun.
Lang, ha? Lang, Bea. Ondoy! <laughs>
Ganyan pala yun.
O, diba?
Pero makapal naman.
Pag pantay-pantay, mahal.
Yung kanina, ganyan lang yun kadami kay Iba.
Kasi pina, pinaano niya kasi. Ay, yung nakuha?
Oh, yung kay Iba, yan. Ganyan lang kanina.
Pero mahaba. Mahaba yun, no?
Oo.
Pero konti lang natira.
Mm.
Kasi sa, ah, hindi kasi, kaya pag essential kasi namin, pure na siya. Wala ka! Wala natira! Diba? Wait lang, hiya.
Wala, wala sa kalibo.
Pure, pure kasi sa amin.
Bayaran pa sa motor, dalawang daan. Kawawa.
Ba't dapat sinabay-sabay mo na lang?
Eh, kanina, ayaw nila, wala pa sila eh. Dalawang daan ang motor.
Kasi ano, kunti lang. Lang iya. Pag manipis lang, one hundred lang bibigay ko sa iyo, ah. Ha? Kasi ganito, pag one thousand, up to you. Dapat makapal kasi. one thousand! Tanggapin mo. Ito, oh, one hundred sa'yo. Sa'yo yan.
Aayusin pa yan, be. Ayun.
Oh, ayusin yan. Tara na. Wait lang, Bea. Ayan, nagupit ko sa kanya. Wait lang. Ito po, nagupitan na namin for one thousand. Ito na lamang po ang natira. At ayan po, basura na po iyan. Di na na po namin magagamit yan. Ito siya, oh. Oh, di ba?
Kapal mo.
Oh.
Ayan, ganyan na lang din, pa-square.
Oh, di ba? Maganda naman, oh. Ano masasabi mo sa buhok mo, Day? Maganda, di ba? Perfect. Bumata ka palalo. Oh, di ba? Ayan, ayan ang natanggal sa mga buhok niya. Ayan, konti na lang po ang natira. At ayan na nga po siya. Thank you, be.